Hey guys, it's me, Eds. Sa baa jud. Uy, naglibog na jud ko ani nila mga Tagalog ba. Hey guys, it's me, Eds, and today is August three, two thousand seventeen. Pupunta ako, pupunta ako ngayon sa Abreeza Ayala Mall. Alam niyo kung bakit? Bibili ako ng LUXXE White Enhanced Glutathione. Alam niyo mga guys, sa last video ko, sinabi ko dun sa last part ng video ko na kasi nakatatlong video na ako eh about fake and authentic. And then ikalawa yung after two weeks and ikatatlo yung after one month. Sa after one month, sinabi ko dun sa last part na video na hindi muna ako bibili kasi nga mahal. So, ang balak ko is bibili ako ng snow cap para i-review ko. Meron din ang nakakapagsabi na ang snow cap daw is hindi siya masyadong effective. Meron din sa kanila effective. Hiyangan kasi yan. And then ganito nangyari. Meron akong isang kapitbahay na pumunta dito sa bahay. And then sabi niya, kuya, kasi older ako sa kanya, pangalan niya si Von. Kuya, nakita ko yung video mo sa YouTube about sa glutathione na nga. Sabi niya gusto niya bumili kasi mayaman yun eh. And then, sabi ko, mahal. Sabi niya, mahal din. Pag yung sinabi ko ng price, mahal. And then, alam niyo guys, di ba nag-ipon ako ng one five. Meron din siyang one five. Ang nangyari ganito, bibili kami ng sixty capsule ng LUXXE White. Hati kami, sixty, thirty, thirty kami. And then, yun nga, bibili ako ngayon sa Abreeza Ayala Mall. Itong video na to guys, hindi review about sa result ko. Itatry natin, i-insert natin ang picture ni Von. Yan si Von, moreno siya. So, titingnan natin kung effective ba sa kanya kasi moreno siya talaga. Kasama kayo guys, pupunta tayo sa, pupunta tayo sa Abreeza. Hello guys, andito ako ngayon sa bahay ng aking pinsan. May kasama ako. May pimples ako guys at pimples na naman. Hello guys, dito na kami ngayon sa jeep. At para makarating doon sa Abreeza, tatlong sakayan. Ito yung kasama ko, yung pinsan ko. Siya ang bodyguard ko ngayon.
Hello guys, so uh, bumaba na tayo sa isang sakayan. So pangalawa na yun, nasa pangatlo. Dito ako ngayon sa Mercury. Ito, kasi masyadong mainit. Akala lang imo nga oh. Yes guys, finally we're here at Abreeza Ayala Mall of Davao. Alam nyo guys, dito ako nag-work dati. Ito ang pinaka first work ko. That was two thousand eleven to two thousand thirteen. Two years ako nag-work dito guys. So, na-miss ko rin ang lugar nito. That's why meron akong kaibigan dito sa Facebook dito sa Abreeza kasi dito kami nagkikilala. So, mag-meet kami ngayon. Nagtatrabaho siya ngayon sa Vans. Guys, withdraw muna tayo guys ha. Withdraw, withdraw. Diyan siya nagtatrabaho sa Vans. Diyan. Okay, papunta muna kami guys ha. Siya nagbabayad. Doon siya. Siya nagbabayad. Nahiya kasi ako. Hello guys, nakuha na namin guys. Alam niyo ba guys, siya ang pinabayad ko. <laughs> Kasi ano, nahiya ako eh. Ito ano. Nahiya ako eh, kaya siya ang pinan pinalapit ko doon kasi marami customer eh. So ngayon, pupunta mo, kakain muna kami ng K F C. Enjoy ka ba? Sabihin mo oh. Kakain muna kami kasi nabili ko na ang snacks. McDo o K F C? Siyempre K F C. Kasi mura lang, meron silang flavor shot, yun ang paborito ko. At walang tao. Ay, salamat. Pagkatapos ng mahabang biyahe, kakain ka na. Kakain na tayo. Kain tayo. Ay, ikapoy ka. Ma'am.
Pang kayo inggang naka naglakaw. Ay man kayo ikang ay tapos dana.
Alam niyo guys, siguro mas maganda siguro magpa-member na lang ako. Kasi parang nagugustuhan ko na yung Luxxe eh. Pero sobrang mahal naman. Kasi pag member ka na sa Luxxe, fifty percent mo na lang yung mabibili yung mga Luxxe na product nila. Pag member ka na. Ewan ko magkano ang member. Narinig ko three thousand, meron din narinig ko six thousand. Hey guys, tapos na kaming kumain sa K F C. At ngayon hahanapin natin ang Daiso. Hindi ko alam anong meron sa Daiso. Basta nalagi ko narinig sa mga, mga famous YouTuber na anong Daiso. Pupuntahan ko lang. Wala man akong bibilhin. So, hahanapin natin ang... Alam niyo guys, meron ng Mac dito. Ito palang Daiso guys. Starting at eighty-eight. Mura nga dito. Ito, mga candle. Para pala siyang, ano, para siyang Divisoria. Char. Kung makapagsalita ng Divisoria, para nakapunta ng Divisoria. Alam niyo ba, alam niyo ba guys, lumabas kami sa Daiso kasi wala kaming napala. Ano, para para siyang ano, ta, para siyang D C L A. Wala yung D C L A guys, sa Davao D C L A, sa Manila, ano, Divisoria. Nagtatanong pa ako para akong buang doon, nagtatanong pa ako kung magkaano, eighty-eight pesos lang pala ni. Ay, nako. So, pauwi na kami guys. God bless. Hey guys, nasa bahay na ako at medyo haggard na talaga ang face ko. Kasi na naman usok yung ano ko eh. Usok yung ang nalalanghap ko. And ngayon, ibibigay ko na kay Dicen. Ay, ibibigay ko na kay Von. Von kasi yung name niya. Dicen yung apelyido niya. Ibibigay, ibibigay ko na kay Von yung kalahati nito mamaya. May nakikita kayo tao sa Hey guys, andito na si Von. Siya yung kahati ko sa Luxxe White. And then, susubukan niya kung effective ba talaga sa kanya. Maghintay ka ng after two weeks guys ha, kasi thirty thirty kami. So, two weeks lang siya gagamitin. So, thank you guys. God bless. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and God bless.